Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. May lihim ang Bundok Makiling na matagal nang itinatago. Isang tinig mula sa ulap ang tumatawag kay Maria. At bawat hakbang niya ay papalapit sa isang misteryong hindi pa nasasaksihan ng sinuman. Ano ang nakatago sa ilalim ng lupa at sa likod ng mga ulap? Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan at maranasan ang bawat nakakatakot at nakakaenganyong sandali, huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang iyong hula o idea. Dahil ang kwento ay kakapusin lamang sa dulo ng bundok at sa puso ng lihim. Sa unang pagdilat ng mata ni Maria ng umagang iyon, ramdam niya agad ang isang panginginig sa hangin. Isang bulong na hindi niya alam kung mula sa hangin, sa lupa, o sa isang nilalang na hindi nakikita. Mariang Makiling. Isang tinig na tila nanggagaling mula sa ulap mismo. Malamig, malalim, at parang may dalang babala. Napahinto siya. Nakatuon ang pandinig sa katahimikan ng gubat na Makiling, kung saan ang bawat dahon ay tila may sariling buhay. At ang bawat huni ng ibon ay parang may itinatagong kwento. Muling umalingawngaw ang tinig. Hindi malakas, pero sapat para umangat ang balahibo sa kanyang braso. Bakit ngayon, bulong niya sa sarili. Habang nakatanaw sa paakyat na ulap na unti-unting bumabalot sa tuktok ng bundok. Lumapit siya sa isang puno ng nara. Pinagmasdan ang mga ukit na iniwan ng mga sinaunang Tagalog. Mga simbolong nagbabantay sa kapaligiran. Mga tanda ng panahong ang diwata at tao ay magkadikit ang mundo. Sa ilalim ng kanyang palad, ramdam niya ang init na hindi normal para sa lamig na umaga. Parang may buhay ang puno. Parang may sinusubukang sabihin sa kanya. Pero bago pa niya maramdaman ng malinaw kung ano iyon, muling bumaba ang tinig mula sa ulap. Mariang Makiling. May paparating. Napalingon siya bigla. Pero wala man lang bakas ng tao sa paligid. Tanging makapal na hamog at mahinang pagaspas ng mga dahon ang naroon. Huminga siya ng malalim. At nagsimulang maglakad pababa ng bundok. Dahan-dahan. Habang pinagmamasdan ang bawat sulok na tila biglang naging kakaiba, napansin niyang tahimik ang mga ibon. Walang huni ng maya. Walang tilian ng balinsasayaw. Kahit ang karaniwang alulong ng aso mula sa baryo sa ibaba ay nawala na rin. Sa gilid ng daan, may nakita siyang yapak. Malalim. At hindi pangkaraniwan. Masyadong malaki para sa tao. Pero masyadong maayos para sa hayop. Bumaba ang tingin niya. Inabot iyon ng kamay. At halos umurong siya. Nang biglang uminit ang lupa. Mariang Makiling. Mas malinaw ng gayon ang boses. Mas malapit. Pero hindi pa rin niya makita kung saan galing. Magpakita ka, bulong niya. Hindi bilang utos, kundi bilang pakiusap. Dahil unti-unti na siyang kinakain ng pag-alinlangan. Ngunit bago pa man may sumagot, Biglang umihip ang hangin. Malakas. Parang may nagmamadaling dumaan sa kanyang tabi. Ang mga dahon ay nagtilian. Ang mga sanga ay nagbanggaan. At sa gitna ng kaguluhang iyon, isang anino ang lumitaw sa gawing kanan niya. Mabilis. Parang kidlat. Pero sapat para makita niyang hindi iyon tao. Huminto siya. Hindi makahinga. Hindi makagalaw. Nakatingin lamang sa lugar kung saan dumaan ang anino. At doon niya napansin na ang ulap na kanina ay nasa tuktok pa ay bumababa ng gayon. Unti-unti. Para bang may tinatakpan. O may inihahanda, hanggang sa naramdaman niyang may malamig na kamay. Dahan-dahang humawak sa kanyang balikat, dahan-dahan niyang nilingon ang balikat. Pero wala siyang nakita. Walang kamay. Walang anino. Walang kahit anong nilalang na dapat nandoon. Ngunit ang lamig ay nananatili. Parang may presensyang hindi umaalis. Parang may matang nakatitig sa kanya mula sa hindi nakikita. Mariang Makiling, mas mababa ngayon ang boses. Hindi nagmumula sa ulap. Hindi rin mula sa lupa. Kundi parang nanggagaling sa paligid mismo. Sa hangin. Sa bawat dahong kumakaluskos. Sa mismong hangin na pumapaligid sa kanya. Napalunok siya. At humakbang paatras. Pero sa bawat hakbang niya, tila mas lumalalim ang katahimikan. Sa ibaba ng bundok, nakikita na niya ang baryo. Mga kubong nipa. Mga batang naglalaro sa kalsada. Mga tindarang bukas pa kahit maaga. Pero bakit parang mas malayo sila ngayon kaysa dati? Parang humahaba ang daan. Parang ayaw siyang paalisin ng bundok. Mariang Makiling. Ngayon ay parang may lungkot ang boses. Hindi na babala. Hindi na misteryo. Kundi parang isang pakiusap. Isang paghihingalo. Isang huling hininga ng isang nilalang na nakakulong. Kung sino ka man, sagot niya. Mahina. Halos pabulong. Sabihin mo sa akin kung ano ang kailangan mo. Biglang tumigil ang hangin. Biglang naglaho ang mga kaluskos. Biglang naging mabigat ang kapaligiran. Parang may nagbabantay sa bawat paghinga niya. Sa gilid ng kanyang paningin, may gumalaw. Isang anino. Mahaba. Hindi pantay. Hindi likas sa tao. Hindi rin likas sa hayop. Dahan-dahan itong huminto sa likod ng puno ng mangga. Tila nagmamasid. Tila nag-antay. Magpakita ka, ulit ni Maria. Ngunit ngayon, hindi na takot ang laman ng boses niya. Kundi lakas. Isang lakas na mula sa isang tagapagbantay ng kalikasan na matagal nang hindi gumagana. Sabay sa pagsasalita niya, umangat ang lupa ng bahagya. Parang gumagalaw ang mga ugat ng puno. Parang may sumisibol na sigaw mula sa ilalim ng lupa. Ang anino sa likod ng puno, unti-unting lumapit. At nang tumapat ito sa liwanag ng umaga, nakita ni Maria ang hugis nito. Hindi tao. Hindi hayop. Hindi engkanto na pamilyar sa kanya. Isang nilalang na may anyong usok.
Maitim. Malabong nakahubog ang mukha. Parang wala itong pisngi o mata. Pero alam niyang nakatingin ito sa kanya. At saka niya napansin. Sa dibdib nito, may nakalutang na maliit na liwanag. Isang bilog. Kulay ginto. Na kumikislap sa bawat paggalaw nito. Mariang Makiling. Ngayon ay mas malinaw na ang boses. At nang mapagtanto niya ang pinanggagalingan, halos hindi siya makahinga. Ang tinig ay hindi mula sa ulap. Hindi mula sa hangin. Hindi mula sa lupa. Nagmumula ito sa mismong liwanag sa dibdib ng nilalang. Dahan-dahang lumapit ang nilalang. At sa bawat hakbang nito, lumalalim ang anino sa paligid. Lumalakas ang pintig ng lupa. Tila may nagigising na mas matagal nang natutulog. Isa pang puwersang hindi niya pa nakikilala. Nang makalapit ito ng sapat, tumigil ang lahat. Maging ang tibok ng hangin. May nagbukas, bulong na tinig. May pumasok. Hindi niya alam kung anong ibig sabihin nito. Pero bago pa man niya masagot, biglang nagliyab ang gintong liwanag. At ang paligid ay binalot ng nakakasilaw na puti. Habang may malamig na bulong na unti-unting lumalapit sa kanyang tenga. Tila pamilyar. Tila matagal nang bahagi ng kanyang nakaraan. Sa pagputok ng nakakasilaw na liwanag, napapikit si Maria. At nang dahan-dahan niyang idinilat ang mga mata, unti-unting bumabalik ang kulay sa paligid. Para bang muling hinahabi ng hangin ang mundo sa kanyang harapan. Ngunit hindi na ito ang parehong gubat. Ang mga puno, tila mas matanda, mas tuyo, at ang lupa'y nagkaroon na may itim na bitak, na parang may apoy na minsang sumiklab sa ilalim nito. Sa gitna ng lahat, nakalutang pa rin ang nilalang na usok. Pero ngayon, parang humihina na. Parang nababawasan ang anyo nito. Unti-unting naglalaho. Mariang Makiling, nangungusap pa rin ang tinig. Pero mas mababa. Mas pagod. Parang naubos. Lumapit si Maria. Kabado. Pero may hatak na hindi niya kayang tanggihan. Anong ibig mong sabihin? Tanong niya. Ano ang pumasok? Ano ang nagbukas? Umangat ng bahagya ang gintong liwanag sa dibdib ng nilalang. At doon niya nakita. Isang bitak. Maliit. Punit. Pero malinaw. Na parang may dumaan. Isang puwersang hindi dapat makapasok sa bundok. Hindi ko sinadya, bulong ng nilalang. O marahil. Bulong na tinig na nakakulong sa liwanag. Binigyan nila ako ng anyo. Para maabot ka. Para masabi ko sa'yo bago mahuli ang lahat. Napakapit si Maria sa dibdib. Dahil unti-unti niyang nararamdaman ang pag-ikot ng hangin. Pag-ikot ng mga dahon. Parang umikot sa isang sentro na hindi pa niya nakikita. Sa malayo, narinig niya ang pagkalansing ng kawayan mula sa baryo. Mga palayok na tumatama sa isa't isa. Mga aso na biglang nag-alulong. Parang sabay-sabay na nagigising ang buong lupa. Maria, gayon ay halos pabulong ng tinig. Meron nang nakakalusot sa pagitan ng mundo mo.
At ng mundong hindi mo pa nakikita. Napatigil siya. Nakatingin sa naglalahong nilalang. Habang unti-unting umiinit ang hangin. Kung hindi mo pipigilan, nagbitin ang tinig. Parang may kinakatakutan. May mawawala. Anong mawawala? Tanong niya agad. Halos hindi makapaghintay. Nagkibit ang liwanag. Tila sasagot. Ngunit biglang may pumutok na tunog mula sa ilalim ng lupa. Isang mababang ugong. Parang lumalakas. Parang papalapit. Umuga ang mga puno. Nagulantang ang mga ibon. At bumukas ang lupa sa pagitan ni Maria at ng nilalang. Isang mahabang bitak. Na parang bibig ng isang nilalang na matagal nang nagutom. Umangat ang usok. Parang hinihigop ng bitak. Unti-unting nawawala ang kanyang anyo. Kasabay ng pagkaputol ng liwanag. Maria. Huling pagbigkas. Mahina. Parang nalulunod. Sabihin mo sa akin, sigaw niya. Habang pilit inaabot ang nawawalang liwanag. Pero bago niya maabot, sumara ang bitak. At biglang tumigil ang lahat. Ang hangin. Ang mga dahon. Ang anino. Ang ingay mula sa baryo. Lahat. At sa gitna ng katahimikang iyon, may bagong tunog na narinig si Maria. Isang mabagal, mabigat, hindi pamilyar na hinga. Mula sa kailaliman ng bundok. Parang may nagising na mas malaking puwersa kaysa sa anumang nilalang na nakita niya kanina. Naglakad si Maria ng dahan-dahan palapit sa lugar kung saan nagsara ang bitak. Iniunat ang kamay sa malamig na lupa, na parang humihinga pa rin. Parang may buhay na nagkukubli sa ilalim nito. Sa hangin, may natirang manipis na usok. Lumulutang. Nawawala. Parang alaalang pilit kumakapit. Pero hindi na muling mabubuo. Huminga si Maria ng malalim. Pinikit ang mga mata. At pinilit na pakinggan ang bawat tunog ng bundok. Ang pagaspas ng dahon. Ang mahinang galaw ng mga sanga. Ang pintig ng lupa ng gayon ay mas mabagal. Mas kontrolado. Pero nandoon pa rin ang hinga. Mabagal. Malalim. Isang hininga ng isang nilalang na hindi niya kilala. Ang isang puwersang hindi pa niya naunawaan. Kung totoo man ang sinabi mo, bulong ni Maria. Kailangan kong malaman kung ano ang pumasok. Lumapit siya sa matandang puno ng nara. Ang punong kanina ay may init sa ilalim ng balat. Ngayon ay malamig. Pero may kakaibang liwanag sa pagitan ng mga bitak ng kahoy. Parang nagbabanta. Parang naghihintay. Hinawakan niya ito. At sa loob ng isang tibok, nakita niya ang mga imahe. Isang aninong sumisingit sa pagitan ng dalawang mundo. Isang bitak na bumukas sa ulap.
Isang puwersang hindi dapat narito. At isang mundong naghahanda. Napatras siya. Halos mabitiwan ang puno. Pero hindi siya umatras ng tuluyan. Ito na ang bundok na pinananatili niyang tahimik sa loob ng maraming taon. Ang bundok na may lihim na buhay. May sariling ritmo. May sariling timpla ng kapayapaan at panganib. At ngayon, may patong na siyang hindi inaasahan. Sa malayo, narinig niyang muling bumalik ang huni ng mga ibon. Mga batang tumatawa. Mga aso sa baryo na naghahabulan. Ang buhay na dati niyang alam. Unti-unting bumabalik. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, nandiyan pa rin ang boses. Nakatago. Mahina. Ngunit malinaw. Mariang Makiling. Hindi na ito daing. Hindi na ito pakiusap. Kundi isang babala. Isang hudyat. Isang paalala. May nagising. May dumaan. At may babalik. Tumayo si Maria. Tinapik ang alikabok sa kanyang saya. At huminga ng malalim. Hinaharap ang tahimik na kagandahan ng Makiling. Nang gayon ay may bahid na ng panganib na tanging siya lang ang nakararamdam. "Handa ako," bulong niya. Hindi dahil alam niya ang darating, kundi dahil alam niyang hindi na siya maaring umatras. Sa paglakad niyang pababa ng bundok, unti-unting sumama sa hangin ang huling piraso ng usok, na tila nagbabantay pa rin sa kanya. Habang ang araw ay dahan-dahang sumisikat, na para bang nagbabadya ng isang bagong yugto na magsisimula pagkatapos ng katahimikang iyon.